Piliin mo ang Pilipinas. Unsa piliun? Ha? Unsa piliun namo ang Pilipinas? Unsa pagpili anang gamay kay mo mudag sweldo sa mga trabahante? Unsa pagpili sa Pilipinas? Katibuk adlaw ka magtrabaho, buntag udto hapon magtrabaho ka, swelduhan ra kag four hundred fifty. Asa may dapita mo lugar ana? Piliin mo ang Pilipinas daw. Unsa pagpili sa Pilipinas nga daghan kayo mo abroad na? Tungod kay sa Pilipinas perting gamay ang sweldo. Ang college graduate, mga apply college graduate og trabaho. Unya, mangita pa mo with experience, mga animala mo. Kung mangita pa mo with experience, nga kabalo gani mo graduate ka na college, bag-o pa kayo na nag-graduate ka na college gani, mangita mo trabaho, mangita mo with experience. Mga hangal. Piliin mo ang Pilipinas. Unsa pagpili sa Pilipinas lagi? Saan pag-proud sa Pilipinas, ka perti kay mo kakurakot diha. Ultimo magkuhag I D kay way valid I D, naa pagitaan kag valid I D usa. Unsa man na wagan ni I D, mao gani magkuhag I D kay way valid I D. Nya pagitaan mo usa ka valid I D buang mo. Ha? Tarong-tarunga ka ng inyong desisyon kinabuhi diha. Piliin mo ang Pilipinas. Unsa piliun? Ha?